I heard you feeling nothing's going right. Why don't you let me stop by? The clock is ticking.
Hi guys! <laughs> Good morning! Friday ngayon, walang pasok si Heinz. Ayun, um, dapat magdadads kami, mag-glorieta sana kami. Kaya lang parang ano yan, layo. Natamad din ako pumunta doon. And Friday ngayon baka traffic, di ba? Ayan.
Kala ko sa atin yung tumutunog na fan doon kay kanya pala.
Ah, sa kanya?
Oo, ang lakas.
Kala ko rin sa atin. So, kamusta kayo guys? Grabe, Friday na, ang bilis-bilis. Bukas birthday ko na! twenty-five na ako, grabe. Hi! <laughs> Hello ka.
Hey, how are you? Good morning, guys.
Yun, bago namin makalimutan sa kanya. Ayan, teka lang, teka lang. Saan ba? Ayan. Hi kay
Laura Lina Lorenzo.
anak ni Ate Ivy. Hi, Ate Ivy!
The Manipula, Manipula Kids.
<laughs> Yes. Ala, bakit rock to? Yun. And hi sa inyong lahat, guys. Alam mo na kung sino kayo mamaya kasi may makalimutan ako, may magtampo na naman. Grabe na, natatawa ko kay Ate Queenie kagabi. Kaloka. And hi, Ate Jelly is, um, Dudang, Ate Dudang, si Ramona, si Jean, <laughs> si Sis Michelle, sino ba ba? Baka may makalimutan ako, Ate Ivy. Basta, kayo lahat. Alam niyo na, guys, kung sino kayo, huwag kayong magtampo, ha? <laughs>
Yeah.
Ay, grabe, ang saya-saya.
Ito yung sound, ganito, ganito yung sound, ganito yung sound. Ganito, ganito yung sound, ah.
<laughs> May ganun pa?
Diba? Ito yung sound ni Ate Ivy.
Ah, sige, sige. <laughs> Oh, wala ka. Wala ka sa wiggle-wiggle, ah.
Pakita ko sa Ate Ivy ng mga sexy dance. Yeah.
<laughs> Pasensya na, guys, ah. <laughs>
Mga ano to, mga Alabong Navarro to, tsaka Billy Crawford.
Baliw lang.
<laughs>
<laughs> Ano yan? <laughs> Sorry, guys, I'm frustrated dancer kasi to eh. So, yun lang.
Laugh trip lang, guys.
<laughs>
Peace lang, peace. Laugh trip lang yan.
Bye, guys!
<laughs> Yep.
Later na lang. Hi, kay Sis Farah. Hello, hello, hello. Yun lang. Kasi like, ano, laging busy si Sis Farah. Ewan ko kung ah, bagay kasi busy sa anak niya. And hi sa baby mo, Sis Farah. Ayun, yun lang. Bye, guys! Sana wala akong nakalimutan sa inyo, ah. <laughs> Bye! Ay, nags, ano lang pala, simple lang yung makeup ko ngayon. And gamit ko yung, ano, yung, ano yun, K Z lipstick. Na parang, ano, peach siya. Wala lang, feel ko lang. And kilay ko, wala lang. Simple lang din. And, yun lang. Bye, guys!
Queenie! <laughs>
<laughs> Special mention si Ate Queenie. Hello! Kala mo nakalimutan kita, ate. Panghuli ka talaga.
Hello, Ate Queenie!
<laughs> Hello kay Ate Queenie lang.
Hi, Ate Queenie, the queen of my heart.
<laughs>
You're the queen, Dairy Queen. <laughs> Ate Queenie. <laughs>
Bye, ate! Nakakatawa yan, di ba? Okay na, kuya. Thank you. Okay na po. Um, dito na kami. Mura pa rin ang gasong. Sana magstay na lang siya sa ganyan. Hi guys! Dito kami ngayon ulit sa, ano, sa Staging Lanes and umorder ako ng chicken sandwich nila. So, ngayon pupunta muna kami ng Ministop kasi bibili kami ng...
Staging Lanes is like family, you know?
<laughs> Oo nga eh. Nakakapanibago kasi Friday pala ngayon kaya konti yung tao. And yeah, bibili muna kami ng mag-energy drink ako kasi konti lang tulog ko ngayon. Ha, mag-energy drink ako ah. Ayan, papunta na kami. Hi guys, and nag-ano cutix na pala ako gabi, yung bigay ni Sis Jaja, ayan. And ito bibilin ko El Lobo. Hindi ko pala makalimutan. Hi kay Sis Kizzy. Hindi ko pala makalimutan. Hi kay, ano, kay Sis Kizzy. Nakalimutan ko ata kanina kasi, ano, laging busy yun. Kaya hindi ko nakikita lagi sa wall ko ata. Kaya siguro nawala sa isip ko. Hi, Sis Kizzy. Hi, guys. Yan nga, ano, ano ka-text pala ni Hensi, ano, Kuya Jemai.
Picture this car.
Hi, Kuya Jemai!
Can you picture me with this car?
<laughs> Ah, picture daw.
Hi, Kuya Jemai. Uh, kanina ka-text ko lang siya and uh, you have a great day, Kuya.
<laughs> See you tomorrow, guys.
See you tomorrow.
Grabe, naiyak ako. Sobrang saya. Thank God talaga. Ang ganda ng birthday gift niya sa akin. Grabe, sobrang masayang masaya ako. Kausap niya yun ng mami niya. Uh, thank you mga sis din. Thank you so much. Ang saya-saya ko talaga. Sobrang blessing talaga to. Alam niyo yon. <laughs> Dito muna kami sa S M Center kasi may aayusin kami sa B D O. Bye! Ay, may nagpapagit si Rain and Shine. Ang cute! Ang cute ng name!
Hi. Hi, Rain and Shine. Parang paint lang yun sa sasakyan, di ba?
<laughs> Rain or Shine yun eh.
Yan o, nagsishine na yung light. Oh. Shine. Rain or shine.
<laughs> Hi! Thank you for watching!
Rain or sh rain or shine, we have a reason to be happy and to thank the Lord for everything, alright?
Yes! Woohoo! Thank you, Lord, so much. Alam nila, alam ng iba yun kung bakit kami magsa-celebrate lalo ngayon ang ganda ng birthday gift ni God talaga sa amin.
Don't forget.
Sobrang saya! Thank you, Lord! <laughs> And yun, pupunta na kami sa Sambokojin, guys. Later. Hi, Ate Aiza pala. <laughs> I miss you, ate.
Hi, ate. Hindi tayo nagkikita. And uh, we're gonna go there.
Oo, I miss you.
Don't worry, okay?
Yeah, soon!
Miss ko na kayo. Yeah.
Serve na tayo. Baka mamaya maraming tao. Hi, guys! Papunta na kami ngayon sa Sambok Sambokojin. Ayun yung Burgo. May Burgo dito. Ayan. Yes, ay, titingin ako later ng accessories na pinapahanap ni Sis Michelle sa akin. Para sa hair, hair ko. Headpiece. Katsu. Ayan, Sambokojin. Sana may available pa. Parang we're super late.
Yes, ma'am. Tabi na lang kayo.
Okay. Alright, thank you guys. Di ako magsi-seafood ngayon kasi si Mama bukas handa seafood eh. So, magbe-beef lang ako. Ayan, teka lang. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ito yung mga beef nila. Ayan, dito kami. And dito mga sushi nila. Hindi ako kumakain ito eh. <laughs> Yan. Guys, ito muna kakainin ko kasi masarap to kasi may combination siya na parang, anong tawag dito?
Turn on na ba? Celebrate my birthday. Oh, eto sir.
Yes.
Hey. Hey, happy birthday, Joe. <laughs> Yeah, no? Oh. Hey, Joe. Happy birthday to you.
Baka may thank you so much.
Happy birthday. Thank you, sir. Thank you.
Hi guys, kakatapos lang namin kumain. Sakto lang yung kinain namin kasi masyado kaming nabusog sa good news. <laughs> Hindi kami masyadong, ano, hindi kami masyadong nakakain pero okay lang.
Yeah. Share muna ako.
Tsaka, yun, share daw muna siya. And, yun lang guys, pupunta ako sa Watsons. Habang si Heinz sa C R daw muna siya. Doon na lang siya la, Watsons. Yes! Tingin-tingin lang ako ng kung ano-ano. Ito ako ngayon sa B Y S. Tumitingin ako ng mga lipstick. Ayan yung mga, ang daming shades oh. Ano to? Asa yung matte dito? Ito yung matte ate, no?
Opo, ayan po yung mga matte long wearing.
Ito yung mga matte, oh, long wearing. Ganda, oh. Ayan. Parang yung binili ko last time. Ito, medyo may pagka-orange. Dami nilang mga cutics, guys, oh. And meron silang ganito. Um, look, it's two hundred forty-nine. Guys, na-try ko tong orange. Super orange nila. Para yung sa ano, sa MAC. Ayan, oh. Hi, guys! Hi, guys. Um, nag-try ako sa B Y S na, uh, dapat ayun na formal.
May natin malabas yung ano. Ayan ah, di ba?
Ang super orange na lippy. Sobra as in, sa personal, orange na orange na orange yung lips ko. <laughs> Mamaya, makita ko sa inyo. Hi guys, ito yung lipstick ko. Ewan ko kung nakikita nyo kasi sa front cam iba yung color pero ang ganda. Um, four hundred. Isipin ko muna kung bibilin ko. Ito namin schoolmate ni Heinz, si Iya. Ay, baby niya, oh, cute, cute naman, cute ng hair.
May bonding ah.
Oh.
Wait ko dyan, oh.
Hi guys, sale sa Aldo. Ang ganda, oh. Pero iniisip ko pa one four dito. Hindi ko alam kung anong okay. Hintay ko lang yung reply ni Sis Michelle. Pero seventy percent.
Hi guys, titingin muna ako sa The Body Shop. Titingnan ko kung magkano yung ano nila, kung, <laughs> kung magkano yung yung brow, yung eyebrow pencil, yung eyebrow powder nila.
Grabe naman yung... Ba yung atsara? Guys, may atsara kayo, guys.
Guys, may fifty, ay, may fifty percent pala sila. Hindi, titingin, titingnan lang. Pwede mag-vlog naman dito, di ba? Pwede mag-vlog, okay lang. I know. Hi guys, dito ako ngayon sa Body Shop. Ayan. <laughs> Ah, uh, naghahanap kasi ako ng ano, kung magkano yung, ano meron ba dito? Meron silang ano, um, B B cream. Tatry ko kami sa loob ng mall. Kailangan ko kasi ng parang pang vintage na style.
Ay, si Rock, oh.
Oh, super cute. Ito nyo. Ay, may ganito yung paa ko kasi dun nga sa chain. Hi guys, nag-aantay lang ako kay Heinz kasi nag-fit siya ng, ano, ng pants niya para sa prenup namin. Guys, ito cinema dito. And pupunta kami ng Alabang Town Center para maghanap ng shoes ko para sa prenup. Wala akong makita dito. Titingin muna tayong camera dito dyan, oh. Kami sa Coco Fresh. Isang ano ate, um, one liter. Yes. Guys, dito naman kami ngayon sa Town Center. Yun. <laughs> And mall hopping eh, no? Mamaya papacar wash kami kasi ang dumi-dumi pala ng, ang dumi-dumi ni Bratty. Puro alikabok, tas sinusulatan na nga eh. Kaya time na talagang ano, maglinis.
Kain na yan, guys, eh. Kapag sinulatan yung car, madumi na.
<laughs>
Eh, medyo hindi na tayo nagkaroon ng time itong isang to.
Yeah, nakakay. Ako, grabe ka. Sige guys, later lang.
Hi guys.
Meron dito, um, nude na ganito, oh. Isang beses ko lang naman gagamitin. Hi guys, malulobat na rin ako. Bumili pala ako ng ano, ng eyeliner from Collection. Pero mag-ano lang ako. Gagawa ko ng review next time. Guys, dito kami ngayon sa ano, ano ba to? Mer, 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 uh, uh. Basta somewhere dito sa Alabang, tumitingin kasi kami ng pants ni Heinz. Pero mga benta dito is mga suits. Kaya lang, um, mga suit. Kaya lang, eh, titingin kami ng pang pants. Guys, baka tapusin ko na tong ano, yung vlog ko.
Sa barok. Oddball!
Kakain kami ng oddballs. Kasi kakrave ako sa squid balls. <laughs> Yun lang. Yun lang ginawa. Bukas ulit. Bye, guys! Tara po, squid balls. And ito siya. Ito yung price niya. In order ko is eight pieces. Ayan. Guys, kain! Kay Heinz, ano, shrimp eh.
Ah, uh, yes, please, ma'am.
Meron kaming classic gulaman. Sarap. Andito ulit kami para sa slush. Hi, guys! Um, dito na kami. Papunta, papunta na kami sa parking namin. And maliit lang in-order ko kasi naggulaman nga kami kanina. And uupo muna kami dito. Pwede maupo dito?
Mm.
Oh, upo muna kami dito.
Para mag-chillax muna. Walang katapusang kwentuhan.
Yeah. So,
Kaya yun lang. And mamaya magpapa-car wash na talaga kami.
yeah. Pwede kaya tayo magpa-car wash na sa may sa amin?
And, and,
Sa may alanganin na car wash. Meg yours.
tingnan natin later.
Yeah.
So yun, end na namin yung vlog namin, guys. And ito pala, bumili pa ako, bumili pala ako ng eyeliner. Ito siya, ayan. Mamaya na lang. Bye, guys!
Bye!
Thank you for watching. God bless!